Ano ba kasing nangyari? Bakit nakahiga si tatay? <laughs> Okay.
我的情是宝船。
<laughs>
哎呦，没了。
有有有有，都给你，都给你。
<laughs> Ganun pala manuyo, no? <laughs> Parang aso, ano, pinaamoy-amoy pa.
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata pag ngumingiti.
Grabe naman ate, wag ganyan, nai-inlove kami eh.
If isa akong pagkain, anong pagkain ako para sa'yo?
Isa kang adobo.
Oh, bakit?
Adobo?
Bakit?
Lagi ka kasi may toyo.
<laughs> Ang galing! <laughs> Talagang nirekta, ano? <laughs> Lagot ka. <laughs> Ano yan, galit sa may jowa?
Shine bright up all night, we're never slowing down. Gotta keep this feeling, keep on breathing.
Nainggit si ate, sana ako na lang yung bigyan ng flowers, ganun, no? <laughs>
Sana.
Siri, call my girlfriend.
Which one?
<laughs> Ganyan kayo yung nanay mo, ano? <laughs> Suportadong suportado yung pagkababaero mo.
Gago!
Oy, oy, oy! Tama na! Di makapag-antay ah.
Daddy, chill.
Aba, aba. Ayan na, sinayawan na. Aba. <laughs> Marunong palang mahiya si Jollibee, ano? Dati yung nakaraan kong video parang babaero ah. Ngayon mahiyain na.
Sorry, sorry.
<laughs> <laughs> Lalaki nga naman, ano? <laughs> Nakikibabay din.
Yeah, boy.
Ba't patulong, ano magandang sabihin sa babaeng gusto ko kaso nahihiya ako? Ganito sabihin mo, alam mo para kang bulalakaw.
Uh-huh.
Bakit? Kasi pag dumadaan ka, hinihiling ko na sana matupad yung pangarap ko. Ha? Ano bang pangarap mo? Ikaw. Huwag mo gagawin yun. Baka hindi ka nakausapin.
<laughs> Medyo corny naman kasi talaga eh, no?
Sigang galahon at lalaki na pamorma. Pero alam mo ba na sobrang mong ganda?
Nagbigay ng letter.
Alam ba ng puso na ito, ikaw ang gusto? Hindi ko
gusto pala yung WeChat niya, mga kaibigan.
Hindi ko inaasahang mapaibig sa'yo. Oh, oh. Ako'y nag-iisip, ito ba'y panaginip? Bakit nananabik?
Easy!
Nakakainis?
Ah, Biglang kinilig si ate, mga kaibigan.
bakit di ma-
<laughs> O, try nyo din kaya dito sa Pilipinas, ano? Kaso nga lang, hindi tayo gumagamit ng WeChat, no? Messenger lang. <laughs> Pero try nyo pa rin yung ganyang style. Baka, baka sakaling makuha mo si crush.
Hindi totoo yan.
Pag ako talaga nakaranas ng pagmamahal na yan, mo, pati mama at papa mo, imamay day ko. Buong angkan nyo, buong family mo.
Oy! Huwag kang magalit, kuya. Madedemonetize tayo dyan.
Wala kaming pakialam!
Saying my husband's full name in front of the entire family.
Alex Michael Quist.
Delikado ka, boy. Pag binanggit na yung buong pangalan mo. <laughs>
What? In front of my family?
I just wanted to tell you that I love you.
I love you too.
Grabe ka naman kasi, ate. Akala naman kasi may kasalanan ng nagaganap eh.
Ang galing! Ang galing!
Yes, isa po yun, no? Pinakalimbawa po niyan. Yung pick-up line sa mga babae. Yes, Joshua.
Ah, ma'am, yung pagpipick up lines, ma'am. Example po, ma'am. May pick up lines po ako sa inyo, ma'am.
Uy! Masaya yan ah!
Ma'am, tae ka ba, ma'am? Pwede ba kita ilabas mamaya, ma'am?
Yung corny naman.
Grabe! Grabing pick up line yan, boy. Mabaho.
Uy, uy, sana all.
Hey, what's the best way to pick up a girl?
Best way to pick up girls. Like, there's a lot of people. Let's try it out.
Yeah?
I'm gonna show you. Yeah,
I'll give you the mic. You go pick up that girl there. Yeah.
Okay, that short one? Okay, sweet, yeah.
<laughs> Literal na pinick up. <laughs>
What?
Asar eh, no? <laughs> Kayo ba mga tol, paano nyo ba asarin yung jowa nyo? <laughs> Paki-comment nga mga chong.
Pag ako pinili mo, kahit sa bingi, ikwento kita, ina mo.
Mm-hmm. <laughs> Paano makikinig? Eh, bingi nga. <laughs>
Sobra na yan, pare.
Oh! Bro! Ah, free ride ka lang pala. <laughs> Akala mo, jowa mo na? Ah, nakikisakay lang yan, men. Kaya kayo, kung may ganyan kayong girlfriend, may motor kayo, may sasakyan kayo, nakikisakay lang yan.
You wish that was you, huh?
<laughs> Medyo nainggit lang, medyo nainggit. <laughs>
Sana all.
Uy, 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 uy. Ba't ganyan na yung R O T C ngayon? May pa-twerk-twerk na. Saan ba yan? Saan, saan lugar yan? <laughs>
Si Papa, nakahiga. Halika.
Nangyari? Bakit?
Halika, bilisan mo. Ano? Ano? Halika, halika.
Uh-huh.
Ano? Tingnan mo, hindi ko alam eh. Love! Love!
Naku po.
Love!
Nadapa kaya? <laughs> Grabe mag-prank si tatay. <laughs> Nabwisit na si nanay. <laughs> Grabe ah. Ganyan ang hokage, mga kaibigan, ngayong Mother's Day. Talagang malupit pa rin si tatay, ano? <laughs> Walang kupas. <laughs> Happy Mother's Day kay nanay na, na sorpresa. At sa lahat po ng nanay po, happy, happy Mother's Day. Especially po sa aking magulang, happy Mother's Day. Kahit may konting tampuhan, no? Pero magiging okay lang din yan. I love you, Mama.
All right. I'm, uh, I'm headed to the gym with the boys, so.
That rocks. Okay, well, I hope you have an amazing time.
Before, before you go. <laughs> Wait!
Ang cute.
Airplane mode activated. This is your captain speaking, reminding you that if you talk to any women, I will lose my flipping mind. And if you look to your left, you'll see the Grand Canyon. And if you look into my eyes, you'll see the seriousness that I mean about not speaking to any other women. Understood? Yay or nay?
Yes.
<laughs> Thanks, babe. That rocked. Well, have an amazing time at the gym.
<laughs> Ang kulit naman ng jowa mo. May kademonyohan pala.
Hey, baby. You still by your girl?
Ah, kala mo ah. <laughs> Kala mo natutulog lang yung jowa mo? Hindi. Sila lang naman yung pinakamagaling na investigador dito sa buong mundo.
Oh, hell no!
Siyado naman si kuya. <laughs> Ay, yung na-inlove na sa tindera.
Sana all.
Musta na kayo ng boyfriend mo?
Ikaw gumanyan, baka makita tayo.
Best friend naman tayo ah.
Hindi pwede.
Kailan ba maghiwalay?
Bukas.
<laughs> Naku!
Ako next. Itabi mo sa boyfriend niya. Ha?
Ano?
Itabi mo yung boyfriend mo ah. Baka matadyakan ko yun.
Nako! Shout out sa mga may jowa dyan na may boy best friend. Mag-ingat-ingat ka, boy. Delikado yung pinasok mong relasyon. Pag may boy best friend, ah, ah, aalis na ako dyan. <laughs>
P O V. Ang may kaibigan kong solsolkes may pogi door, hey ha ha ha.
Hey ha ha ha. <laughs> Ganyan talaga yung mga babae pag nakakakita ng pogi. Eh, madalas akong ginaganyan ng mga babae niyan. Eh.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
A real man will never watch his girl pay. <laughs> Ayaw nga niya makita.
Ate, pabidyohan nga po ako.
Tapos hindi na binalik yung cellphone, ano? <laughs> Uy. Ang galing! Grabe naman!
Gago!
Huwag putulin ang halaman kung gusto humingi sa guard. Kung ikaw akong gusto, pwede ti kahingin si mong mama.
Eh, hindi! Kahit wag mo nang sabihin sa aking mama. <laughs> Kunin mo na lang ako bigla-bigla. <laughs>
May nangyayari na.
Hanggang sa pagtulog, kausap mo siya. <laughs> Pinunasan pa. <laughs> Kakaibang panaginip to ah. Lahat ng tropa mo may tagasundo na. <laughs> Sakit noon, tapos ikaw lang walang tagasundo? <laughs> Kulit. <laughs> Ayaw nga eh, wag mo nang ipilit kung ayaw.
Huwag kayo iiyak.
Ay nako, nakapag-content din. <laughs> Ito nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakakabat.
Spartans! What is your profession?